Sa wakas nga mga idol ay nakabili na rin kami ng ganito sa bahay. Ayun na nga mga idol, bumalik na kami sa FC Home para bilhin yung aircon para sa aming maliit na bahay. Tara, pasukin na natin. Dito talaga kami namimili mga idol ng mga gamit sa bahay kasi halos kumpleto na rin sila dito. Tara, pasukin natin yung loob ng store nila. At dumiretso na nga kami mga idol sa aircon, sa mga area ng aircon dyan para mamili na kami ng kung anong gusto naming brand at kung gaano kalaki ang aming bibilhin. Maliit lang naman talaga mga idol ang aming bibilhin dahil napakaliit lang din naman ng bahay. So halos tulugan lang mga idol, kaya ayan. So to the rescue na si Kuya at inoffer niya nga sa amin yung pinakamaliit nilang aircon dyan. Ayan, bibintahan na tayo ni Kuya. Isi-sales talk muna tayo niyan. O di ba? Sa buong buhay ko mga idol ay ngayon lang din naman ako nakabili na ng mga ganitong mga gamit sa bahay. Ayan, mga naipundar natin ng mga gamit. So nagpapasalamat ako mga idol sa aking mga viewers talaga at saka syempre sa aking mga followers, no? Dahil kayo po ang dahilan kung bakit po nakakasahod tayo dito sa platform na to sa pagko-content dito kay Facebook at maging sa kay YouTube. So di ba mga idol? Kaya sa mga nagko-content dyan, sipag at tiyaga lang mga idol at para ma-monetize kayo at para kumita rin kayo kagaya ko. Dahil sa totoo lang mga idol, dahil dito sa pagko-content ko, kaya ko po nabibili yung mga gamit na gusto naming bilhin dito sa aming bahay. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa aking mga followers at syempre sa aking mga subscribers, viewers, ayan, mga taga-suporta. Maraming salamat po sa lahat. Paano warranty pala niyan, sir?
Ang warranty po nito, yung 7 days po kasi hindi siya gano'n na ano. Minsan po kasi kahit lumagpas ng 7 days, pag chinek ni technician kung factory defect, pinapalitan naman po. Pero yung karaniwan po, sa store naman po yung 7 days. Tapos ang ano niya po, parts and service po 1 year. Motor po niya, o pinaka-compressor, 5 years po. Home service po yun. Ito po yung number po ng service. Pero lagay ko na lang yung number ko. If ever hindi niyo po makontak, ako na lang po kontakin.
Sige.
Ako po magpapapunta ng tao sa inyo.
Ayun na nga mga idol, nakapili na kaagad kami ng aming bibilhin. Kaya ayan mga idol, mabilis lang. So hindi na natin papahirapan yung mga sales demo dyan na mamili pa tayo ng matagal-tagal pang pilian. So kailangan mabilis tayo mag-decide dyan. At ayun na nga mga idol, binigyan na tayo ng bagong stock ni Kuya at the same time ay dinidemo na niya sa atin kung paano paganahin at paano gamitin ang aircon. Wala nang mikos-mikos at ayan, binabalik na nga nila sa box para mabayaran na namin sa counter. So ganun lang kabilis idol, ganun lang kami kabilis mamili ng mga gusto naming bilhing items. So tara, let's go na. Inayos na nga ni Kuya ulit at binalik na nga sa box para mabitbit na nga namin. For the go na tayo. At ayun na nga, hinatid kami ng dalawang dicer at pinakamabait na mga demo sa store nila. Ayan, so maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa dalawang sales demo na yan. Maraming salamat!